Hello, mga kawakwakirat. Atoy tinilakad ko tatta nga aldaw, o, di ba? Haan la nga puro burburnet. Ngem ne. Oo, oo, di ba? Blessing. Oh.
Fingerling.
Fingerlings, nagadu ti bayik ko, oh, di ba? Oh, guys, marami akong bayik. Oh, dami. Galaw-galaw sila, oo. Oh, di ba? Hoy, gising. Hoy, gising, gising.
Ay, tilapia.
Kung wala kayong ulam, ako meron. Lutuin ko pa, pangat ang pagkaluto, maraming mangga. Ayan, oh. Ah! Ayan siya, guys.
Nagkuha da dagitan, oh, nagpuskol dagiti ni bangir.
Diba? Ang dami-dami. Oh. Ito siya, Oh, dami-dami, guys.
Ala, chiro.
Oh. Fish.
Ang ganda, oh. Oh, ang dami, oh. Hala! Ang dami nila. Ayan na, guys, si Mommy K. Dadalhin na niya ang fingerlings doon sa kanyang fish pond kasi may mga namatay na. Kawawa naman sila. Ayan po. Oh.
Ayan. May karga ti kua. Iti fish pond. Idisom lang kano nga ikuam lang. Mga iburais, basta is. Kargaan tayo.